Lah, kabigat. Chance ko yan, amigo, nasa mga two hundred kilos, mahigit.
Yeah.
Okay, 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 okay.
Sa, dua,
Tulungan ko to si Bruloy, amigo, kay kawawa naman tong bata na to. Luoy kayo, lamay tiwasan. Banti na. Banti na naman si Julius Ivan. Ano? Ito na. Yo, good morning mga amigo. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo. Alright, so for today's video mga amigo ay ngayon ang ano, uh, oras para umalis. Papuntang laot na naman mga amigo. So another day is another uh, video na naman tayo, no. Ngayon, uh, isasampa muna namin tong boya na pang-apat na private mga amigo. Ito yung pang-apat ng private, no. Yan, bakal na boya. So bago mag-umpisa tong vlog na to mga amigo, pasasalamat muna sa inyong lahat. Sa mga solid kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Sa mga hindi nag-skip ng ads. Uh, maraming maraming salamat sa inyong lahat. At higit sa lahat, sa mahal nating Panginoon mga amigo, sa pagbibigay lagi ng malakas sa pangangatawan upang magampanan ang mga gawain sa araw-araw. Alright?
Pagpunta sa sitili niya na eh.
Ito na, sasampa na.
Lamod-lamod na ito sa buwan.
Pininturahan lang lang ng bago amigo. Ngatungan lang yung dating pintura.
Dapat puto sa sitili ng kuwan na
Pang-apat na private. Pintura pa yung pangalan boards, no?
Wala pa, doktor sa gapo pintura.
Naman rin.
Aw na din, bago na.
Puti.
Ato sa isaya di bago yung
Ilaw na, ilaw, ilaw.
Ay.
Yaman ni butang, dili lang kasi.
Para naman ako na rin. Pare, alam mo punta tayong bakal, para naman kayo.
Ang bitaw.
Ayaw bitaw, ayaw nang ayaw nang yan.
Eh, kaya di naman balik.
Wala, mabigat yan.
Yan naman eh.
<laughs> Mabigat ay.
Kasi sa, sa pag ano lang naman yan dyan, pag maka, makaakyat na yung kalahati niyan, wala na yan.
Mabigat yan.
May may tag nasa mamata ni kay kabuyo tagtamak. Na silaw. Law mo na.
Wala, kabigat.
Oh, bira.
Chance ko yan amigo, nasa mga two hundred kilos, mahigit.
Oh, go, go. Dali sa mo, tabang sa gamit kaya ito na isang liyan.
Kailangan ng resback, Publoy. Busy ang alpa. Alpa kama.
Sa katong ni.
Isa, isa.
Yeah.
Sa.
Ge.
So, dua, tulo.
Bugat ni kontrato mo sa una itong gikarga ba?
Sa, dua.
Gati, kapal pa to.
Angat pa! Angat!
Ge.
Angat! Tas! Para usalya lang.
Ay, di makuan.
Okay, angat, angat!
Dapat dun sa taas, no?
Oh, sa!
Uno, dos.
Yun!
Uy, sangit man. Sama to.
Bas, bas.
Ge, sabay-sabay.
Sige, sige, sige.
Oh, uno, dos, tres.
Oh, yan.
Yan. Sos, sos.
Hila, hila dyan! Ay, ay!
Bira, bira, bira.
Ay, ko na pa rin mo atras.
Kirit.
Oh!
Oh, oh, oh. Yung sa, dua, tatlo.
Oh, sa! Sige!
Sa, dua, dua, tatlo.
Lah. Ata na eh.
Baba ko sa kalobay, kay talian to na tong kwan para ba lalike nila.
Ge.
Bira, bira.
Talian tong kuma. Oh, sige.
Uno, dos, tres.
Isa.
Aba. Wala, wala.
Sige, sige, diretso lang.
Kaya kay ikot na natin mamaya to.
Ay, yung ano, yung sibol.
Ikot natin, baba. Ato iikot.
Sige.
Ito sa, ito sa, ito, ito.
Nakakit na.
Ano kakit na?
Nakakit na si Paul.
Oh, sige, sige, sige.
Ah, sige, sige, sige.
Bira.
Uno, dos, tres.
Sige, sige, lumampas na si Paul.
Sa,
Oh.
Uno, dos, tres.
dua, tatlo. Sige, sige, oh, sige.
Ta.
Sige, kala ko na ko boy.
Uno, dos, tres. Ah, tuwara.
Hop, hop, angat, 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 angat.
Balik, balik mo.
Sige.
Sige, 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 sige.
Sige, sige. Bira. Oh, sabit, sabit.
Sabit.
Sige, ano, ate ni ko, ate ni Wahing.
Aray, pagulong na rin.
Oh, ate ni Wahing. Oh, gila, pakiran. Sige, sige, sige. Oh, gulong na, gulong.
Ge, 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 ge.
Oh, sa, dua, tatlo.
Wait, wait, wait.
Ah. Tapos, pare, bira po mo dia.
Hey.
Ganda sa mga.
Tigas. Oh, isa. Dito eh.
Tigas yan.
Sige, sige.
Hindi, lagyan ng lupin. Para ano, mahila nyo.
Ame, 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 ame.
Ay, ay, ay. Tali na doon, tali.
Kapal pa di ba, no?
Kapalit, malaki ito.
Para mabira na to, layo ay.
Sa doon.
Di, atong taliga sa isa.
Oh, eh, eh, eh.
Uy, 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 bantay birds.
Sa! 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 Sa!
Oh, bira, bira.
Yan.
Oh, bira, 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 bira.
Bira, bira. Uno, dos, tres.
Sige, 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 sige.
Ah, ito na.
Hmm, kaya ra.
Oh, sir, sir, sir.
Eh, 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 eh.
Oh. Hey, ila, isa, dua, dua.
Uy. Wala pa rin.
Ara to, sa akin ang ilaw dong.
Wala, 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 wala.
Oh, eh, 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 eh.
Sa paghila, gawa naman ng hila.
Pagkuha ko sa kaloob, da katong talian rin oh.
Bila, bila.
Para maplastar ni.
Ge.
Bira, bira, oh, oh. Sa!
Uno, dos, tres.
Eh, eh. Oh, sa, dua, tatlo. Ay, sabi sa doon.
Ah.
Beli ata.
Wala.
Wala, wala, wala.
Wala, ano lang, maganit.
Na magalit na napatong sa ano ay.
Sige, sabay-sabay, sabay-sabay.
Katawan.
Isa, dalawa, tatlo.
Oh, di ba?
Tingnan mo.
Sauce, sauce, sauce.
Itali dia oh. Itali dia do ang ring.
Tali dah migo ang buring.
Ay, pangangat ito ng guma kay kuan eh, gabal.
Pangit ni.
Italian na to dito.
Nakarga oy.
Dapat na sa pikas dia ay.
Dako ng buya, dako.
Napay series. Lah, nagilit tayo bay.
Kapit series.
Kalang, kalang. Bago na lang mo.
Ay, kuha na, migo, kahoy.
Oh, kalang dia. Bago na lang.
Kalang.
Sa gitna, amigo, daming kahoy doon.
Talian na lang niyo.
Kita italian mo lang kasi pa.
Kuha ka muna tali, Pinet.
Yan, naka-safety, nakatali na.
Hirapan na ni.
Yung pang-apat na private. Wala pa pangalan migo, sa ano lang. Pag malapit na i ano, hulog, lalagyan pangalan. Dito na yung mga fishing gear natin at uh, yung makina natin, kailangan natin i-condition para pagdating sa laot ay hindi na mag ano migo, mag manya-manya. Kaso lang ang problema nito, karburador ang mga problema ng mga makina namin, karburador. Madaling masira yung karburador, karburador mga amigo. Kondisyon lang natin ito mamaya, tapos itong mga fishing gear natin, uh, ating i-ready. Ready, ready. Yan. Pataw natin, ayos pa yan. Itong pangusit natin ay uh, bibilad lang natin para magkaroon siya ng karga. Solar kasi ito amigo, solar. Alright. I-set up na lahat yung mga gamit. Si, Bo si Borlolo amigo, kaya nahuli yan. Nagpahabol pa yan ay. You know?
Bro, hindi ka dami.
Nagpapahabol pa. Siya lang hinihintay namin amigo para alis na.
Ayaw ha.
<laughs>
Tinututak na ako ng ginagawa. Hindi na dito yung natatago.
Kaya nga, biro lang yun, Loy. <laughs> Joke lang yun, Loy. Ano lang, ano lang order natin?
Wala.
Wala pa. Pambihira.
Wala na.
Pabol mo kami ko.
Ha? Pahabol pa. Pahabol pa si Brulo ay.
Nabol pa yun, no?
Oo. Siguro naka, nakaligtaan kagabi.
Uy.
<laughs>
Ano na siya si Bruno Ligaron?
Oh.
Diyos nun.
Kaya, Loy!
Uy. Uy.
Ano ay, nagkasya yung sungay mo sa simbahan kahapon?
Diyos nun. Ano ba na siya gapon? Ah, wala din.
<laughs>
Diyos nun na siya kayo.
Diyos na.
Oo.
Banban, sakay-sakay siya ban ba no?
Sa, oh, sa ba, sa, eh, papuntang Magsaysay yun.
Ban, oh. Gani.
Maghapon ang simba na yun, umaga umpisa.
Hmm.
Maghapon, alas kwatro uwi.
Kaya nga.
Ah, awa ko, nadutlan maghapon sa simbahan.
Ha?
Nadat, nataplan ba sa sungay?
<laughs> Oh, masangit ang sungay.
Ambot lang ko kung sa ito, kay
Ah, dito masangit.
nangutana man sa sakwana. Ganyan ka, ganyan pala bro sa borda gino.
Hmm.
Ay, maghapon yan.
Anong gagawin? Sasayaw, no?
Awa, <laughs> nakapurma pa naghapon.
Ay, magkuhan, mag ano sila. Gampo.
Naka, nakapantalon.
Kaya nga. Ito na. Lo, yan, dalhin mo sa kabila, Jo. Dami mong lubi dito, Loy, ba? Hindi mo pinasok, oh.
Mamaya, papasok ko yan.
Kami na nga, kami na nga nagpasok sa iba. Sa man eh? Saan yung pagkatalian ni Loy? Daghan ang pagtalian ni Loy. Pastilan, Dods. Sos, sos, sos. Oh, bira, Jo. Aba.
Silan Dods, talat Dods.
Pastilan, Dods. Biri, Messi. Messi, biri. Ngi. Bira, Loy, kay wa na, layo na. Tagbaw, tagkuan na ron. Tuan lagi, sangit na.
Atras, atras. Atras, atras, atras. Sabi niya, atras.
Takalap.
Yo, sa atras.
Na, wala talaga tadtada ko.
Inatrasa na nga.
Ah, dyan lang yan.
Mitir, mitir, Jo, mitir, Jo. Alis, Jo. Pastilan.
Ah, meter mo yan. <laughs>
Baklas yan.
Ah, baklas, sa'yo naman to eh. Igsi ng ano, utso, huh?
Singa.
Brown din ang utso nito eh. Ikaw ba? Wala, putok na yung ano natin, Loy. Jo, tabang, Jo. Tabang tanaw, Jo. Ngi. Eh, be, ugunitin ito, Jo, ang dulo. Ako, ako tanggal. Yan. Oh, are, are, are.
Dito, dito ka. Vlog.
Okay.
Talagay mo.
Oh. Yan.
Ito.
Ha? Eh, dala lang yan ngayon. Kaya lang yan sa pwersa militar. Oh, sos, sos, sos. Yan. Bibitaw na kami sa aming private na panglima. <laughs> Ito yung panglimang private namin, migo. Sa tabi.
Wala nga yung tadtada ko ay.
Puno na yan, Loy. Lubid, daming lubid dyan. Oh.
So, so,
Wala ka na, wala ka nang tulugan dyan.
Tatanggalin ko yan. Tatanggalin ko nga yan.
Bakit tanggalin mo?
Tatanggalin ko yung maliit.
Bakit?
Tatanggalin ko sa abong.
Kada.
Pinalagay na ni Kapitan dyan eh.
Tanggal nga ito. Kaya mapapasok yan.
Bakit? Doon mo yan, siksik sa ano, pinakilalim.
Hindi nga, may maiksi lang yan.
Kaya nga, singkwenta pa lang yan.
Uy, doon pala sa unahan.
Aba, sa taas magkakalat-kalat na naman doon.
Ay, sa taas.
Hanap ka na naman ng kalat. Diyan na naman panglagay yan.
Panghabong naman lang ito.
Ha?
Sabong.
Habong.
Ito. May laman pa yan.
Yan, bago yan.
May laman pa wala.
Kartada po. Pinataw.
Tulungan ko to si Bruloy, migo, kay kawawa naman tong bata na to.
Tawag na to.
Luoy kayo, lamit tiwasan. Nge. Ikaw na. Hala, sige ah. Nagulo na nga ay, oh, tingnan mo. Eh, bahala mo ah. Hindi kita tulungan dyan, bahala ka dyan. Sabi mo ay. Alam mo namang masunurin ako sa'yo ay. Sige, tulungan lang kita, Loy, saglit. Oh. Oh, di ba? So, sos. Nagmaipit yun yung mananap diha ba? Murag wa na jud kay katulganan diha. Nandiyan palang ano loyo, hangir.
Kaya nga.
Yung palang ano ko, papag ko.
Ba, ako na yan.
Ay, sa'yo pala yan. <laughs> Hindi, hindi ka naman mabiro.
Ako na yan dito. Hindi ko pula ah.
Biro nga lang yun. Bilisan mo dyan, talsik-talsikan ka ng dagat ngayon. Ano, banti na.
Wala yan.
Oh, kalat ng ano ni Bruloy ba, pisto. Basta si Bruloy pisto ah, kalat talaga.
Ano ba yan?
Pastilan, ang hira oh. Alright mga amigo, nakaalis na kami sa aming buyang talian dito sa aming home port. Right, banti na. Banti na naman si Julius Ivan. <clears throat> Kargado kami ngayon mga amigo dahil gawa nitong mga bato, limang pirasong bato at meron pang bakal na buya. Kargado, dito banda, kargado. Pero ayos lang, sana lantap lang ngayon para Oscar Kilo yung ano, navigation papunta sa laot. Alright. Joe, bago yan Joe. Ano kaya, makakahuli na yan? Ay, pag hindi area yan, hindi yan makahuli. <laughs> Laruhin mo ha. Si Buruloy, busy si Buruloy kasi dami siyang lubid na kailangan iligpit. Oh, dumi ng pisto ni Buruloy.
Parang yung dulo tatali ko.
Ha? Nandyan ang dulo, tinapon naman sa gilid.
Ay,
Ay, hindi mo hinanap ay. Dapat tinano mo. Sa gilid lang. Pastilan dods. So, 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 so.
<laughs> Sa ilong po ipangita, ah, di yung kitan. Yan, naghanda ng lahat, uh, mga service. Ready na sila sa kanilang mga uh, dapat i-ready. Sa atin mga amigo ay naka ano na, nakalagay na yung mga ano natin, fishing gear. At uh, ilang araw mula dito sa homeport papunta doon sa ano ay ibubuntog, ibubuntog muna namin tong private namin na pang-apat, no, bago mag uh, fishing adventure. Alis na kami mga amigo. Tatakbo ulit tayo ng uh, kulang-kulang four hundred kilometers mula dito sa homeport papunta sa ating uh, fishing ground. Abang-abang sa ating mga magiging fishing adventure ngayong laot na ito mga amigo. Uh, pangalawang laot natin ngayon simula nung ni-repair tong mother boat, no. So hopefully uh, kamti namin ang biyaya ng dagat ngayong laot. At uh, sana uh, Oscar Kilo yung hanap buhay ng bawat isa. Yun, sana makahuli kami ng marami. Kamtinawa namin ang biyaya ng dagat ngayong laot na to. Alright, yun lang muna for today's video mga amigo. Update tayo sa next video, no. Sa inyong lahat, uh, magandang umaga. Sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, sa mga O F W nating viewers, yan. Abante na kami mga amigo. Sa inyong lahat, good morning. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan. Bye bye.